aron kay ma computer button sa mga posibling manggawas karong adlaw August 19 2025 magrekap ta sa Result sa Hapon Good morning good morning ma kaswerte 2 pm 5 pm o 9 p.m. Ang resulta kagahapon sa alas 2 mo ang 9 to 0. Sa alas 5, 796. Pag sa 9pm mo ang So paningkamutan na to, no nga makahatag ta og numero karong adlaw. Nga mo was pero kuani siya kanang di, ni moy prediction and analysis ra na pud nato base sa atong mga compute. Okay. special hearing natay special number para karung adlaw natay special number karung adlaw mao ang 9 5 4 Mona, ¿no? Screenshot, aron di mo makalimot o palihog ko ayaw mo kalimot o like, subscribe ani atong YouTube channel o sa atong Facebook page nga Swertris Engineer. Okay. 954 Karong August 19 siya, no? Okay, kita tayo sa kanamber. Paliwag ko, paliwag ko. Ah, respita rin mga nambira. Kaduha nga number, ang 8 6 9 mga kasortres no kay Uh, atong hat number ani is man kani kani kaning 9 atong hat number and ang atong cold number is ang 8 pare sa na to dayon sa atong 6 nga mo pasakay okay mo na, na 869 screenshot na kay around dili ta makalimot og comment day mo sa o, ganahan mo magpa birthday code matag po tao birthday code no so sa ganahan palihog ra mag comment in yung uh, date of birth unya palihog ra pugo like and comment mo kung sa inyong ganahan nga numero ani atong mga ipanghatag i comment niyo sa comment section no sa so, bet ninyo nga numero ani gamay ra ni atong numero kuan ani sa duha tulong natay dubli ron natay pamitsa natay pamitsa karon mo nang Uh, kinang lanjut memotong awan yang lain Resipi ini, hubungan saya dengan keadaan Oke, okay. maka kita ucapkan pamit sah Pamit sah Pamit sah, no? lawa nga to pamit sa karon is 19 okay, 19 man so ah, ang kombinasyon nga mahatag ninyo ani is 419 target rambo ah 419 target ti rambuli ning nambira ayo kalimte basig mamit sa ron Ana may mama yun ang makapamugas po ta ginagmay ba. Okay, screenshot dayon. yun. Karong dili mo makalimot. Og natay doble karong adlaw. So sa mga ganahan og dubli ana, Katuluran ni Balihon. So maghatag po ta og Okay? kita direct to the point ta ni ogun say atong mga na compute na analysis diretso na to hatag di ta paligoy ligoy ano uban nga matag rag pair matag rag ato dit susut. so karon nang atong duble double atong bet nga double karon is 88 Ang atong kombinasyon nga mahatag ani is 8 8 9 So mo na, no hindot yan ang numero ha Unya sindikatuha ng 9 ni sa 884 Mo na no Mo na atong dubling nga mahatag karong adlaw og bago para man ka sa atong channel, please like, subscribe sa atong channel, no? Karon ma-notify mo sa ug ma-update mo sa mga video nga atong ipang-upload kila adlaw. So dugay-dugay ta nakabalikan ani no kay na busy gamay. Tumod kay daghan tay mga project nga ipang buhat. Okay. So mao no, atong uh, i-recap. Ang atong special hearing is 954 po atong isa ka special hearing mo ang 869 unya atong permit sa karon is 419 ug mo ni atong double 889 ug 884 so mora na atong numero nga panghatag karong adlaw so update ra ko ug na ko ipahabol onya ug maka na resulta sa alas 2 okay hope to win tang tanan salamat ug to guys thank you god bless